Hello mga ka-farmers! Welcome to my channel! It's me again, Josel, your Kikay Farmer! Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba gamutin ang piglet scouring o pagtatae ng mga biik. Pero bago yan, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo lang po ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa aking mga bagong video. Problema niyo rin ba ang piglet scouring o pagtatae ng mga biik? Well, di kayo nag-iisa dahil yan din ang problema ko noon at yan din ang problema ng karamihan. Nagsimula kaming mag-pig farming noong March 2016 at sa awa ng Diyos, nag-grow po siya ngayon. Paulit-ulit talaga ang problem namin noon guys, lalong-lalo na itong pagtatae ng mga biik o itong tinatawag na piglet scouring. Kaya panay talaga ang research namin noon guys, hanggang sa madiscover namin kung ano ang gamot at kung paano ito maiiwasan. I-share ko sa inyo ngayon guys kung paano ba ito maiiwasan ang piglet scouring o pagtatae ng mga biik. Ang scouring ang pinaka-common na sakit na dumadapo sa ating mga biik. At yan din ang malaking rason na namamatay ang mga biik kapag hindi ito nagamot ng tama. Mananamlay kasi ang ating mga biik guys at mawawalan sila ng appetite. Ang ating mga biik, pagkapanganak pa nila, walang depensa sila sa mikrobyo. Magkakaroon lamang sila ng depensa galing sa antibodies at yan ay galing sa inahin. Yan ay ang pagsuso ng colostrum. Kaya siguraduhin na ang mga biik ay makasuso ng sapat na colostrum upang ang mga mikrobyo ay hindi kumalat sa kanilang katawan. Dapat din nating i-maximize ang colostrum intake at siguraduhin walang stress sa unang 2 araw na pagsuso ng mga biik upang makafocus sila sa pagsuso ng colostrum. Siguraduhin din na ang init ay hindi bumaba sa 32 degrees Celsius. Sa aming case guys, gumagamit kami ng incandescent bulb para ma-maintain yung init sa mga biik. Kahit daytime, iniilawan namin sila. Siguraduhin din natin na ang ating inahin ay mahusay magatas dahil ang pangit at mahinang magatas na inahin ay malaking dahilan ng piglet scouring o pagtatae nito. Pero kung hindi talaga maiiwasan guys ang pagtatae ng mga baboy, sa case namin gumagamit kami ng electrolytes.
Para hindi rin ma-dehydrated ang ating mga biik. Pero kung hindi maagapan ng electrolytes, gumagamit na kami ng antibiotic. Sa antibiotic, kayo na po yung bahalang pumili kung ano sa palagay nyo ang pinaka-effective. Kung hindi nyo po alam, pwede rin ninyong itanong sa AgriVet. So, yun lamang po sa ngayon guys. I hope natulungan ko kayo sa mga problema ninyo sa inyong babuyan at nakatutulong din ako sa inyo sa pag-unlad ng inyong babuyan business. Kung kayo po ay nasisiyahan sa aking video, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share, at i-click niyo lang po ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa aking mga farming videos. Pwede rin kayong mag-leave ng inyong question sa ating comment section sa ibaba. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa ating Panginoon. God bless you all po. Thank you. Bye-bye.